Hi guys! So, dating gawi guys. Kukunin ko yung estudyante ko. Tapos, laging ganito yung panahon guys. Malamig, umuulan. Kaya, tuloy. <laughs> Minsan every other day ako naliligo. Minsan, hindi ay every other day. Minsan tatlo. <laughs> After 3 days, wala, 2 days, ganun. Pero, hindi naman ako mabaho sa aking katawan guys. Kahit isang lingguhang walang ligo pa yan, <laughs> sure. So, ito na guys, nagpayong ako kasi nga, umuulan siya. Ano din <coughs> ito? Ayun guys, naubo pa rin ako. Mahirap pala pag ano no, nakatira ka sa tabing dagat no. Kasi pag inuubo ka talaga, pag ganito laging malamig yung panahon, umuulan, yung ubo mo, tagal mawala. Tsaka malamig yung panahon guys. Oh, simula na siyang umulan guys. Tingnan nyo. Ayan na guys, ulan na siya guys. Ulan, ulan gyud. Ayan guys, talagang ano talaga yung ano ba, panahon. Ayan. Guys, talagang makikita nyo, maraming ano na dyan, kamuting kahoy na tinatanim. Ayan guys, may tumatawag sa aking isang magandang babae. So, thank you so much sa iyo. Shout out sa iyo. Learnski Bacos Milan, thank you so much sa pagpasakay ng libre sa akin. Tulad ng asong ito, sarap buhay, di ba? Ayan guys, dito kami sa labas. Naghihintay ng aming mga estudyante. So, habang naghihintay ako, ito, niisip ko kung ano yung bibilhin ko. May pera pa ba ako, guys? <laughs> Iwan. So, ito na guys. Punta na ako doon. Na may balon kanang kuan? Dagko asa na? Tong tag 5 as pila to? Dili kanang bunot-bunot ba? Kana pila na? Upat ra ka buok. Kuan pod duha ka solmyo.
Isa pa? Mora.
Kanira?
Pila tanan?
26 ug 20, 46.
Ayan guys, pabalik na ako ng school. Tsaka nakita ko yung mga estudyante guys is before sila uuwi, eh syempre nag-gardening sila, nagdidilig ng mga tanim. Kunting dilig lang yan guys. Ayun, ito na. Lumabas na yung aking estudyante, nakasakay na kami pauwi guys. Sexy, ano talaga ito guys? Para sulit yung ano, yung pasada, eh di punuin talaga yun guys. <laughs> Ano to pag ano, voice over na to? Punong-puno talaga kami dito guys. So ito na kami guys. Dito na kami sa aming barrio.
Diya ko no. Tanawa ma.
Haman.
Na. Nanawa black to. Murag stick. Na na.
Asa?
Hey. Hey. Mama.
Ah, Isda nga kuan.
Wow.
Tagas og ilong. Murag ikaw ba? Ari na yan. Uli na ta.
Yeah. Nanguha di ko isda diri nga maghimo ko masun mo ian na ko para maisud na to man no.
Nya unsa pa?
Isa pa wala na. Itag ang mga kuan. Kana kon na ay kuan diri ma. Nga mukamang ka.
Unsa man?
Kanang umang.
Umang?
Bukan nimo ni. Nga ikuan. I ano ituslok. Ana guys.
Nya unsa pa? Pay buhaton nimo.
Nga ibutang na ko sa balde. Nagamay na. Manguha pa ko. Butang, manguha pa ko. Butang naman ah. Oh.
Mara to guys. Na ikaw be. Hi guys.
Hi.
Hoy, diri oy, gipi. Diri ba?
Wow! Wala na sa ibang tricycle.
Sa mag Bago kami pumasok sa bahay guys, eh, ine-explore ko muna tong estudyante ko. <laughs> Nagpapahangin muna kami sa labas. Kasi hapon to eh. So, matsimpuhan namin yung paglubog ng araw guys. So, ayan, nag-unggoy-unggoyan na yan siya dyan. <laughs> Nagpahangin muna kami, relax. Kasi nga, hindi ko to sinanay labas ng labas sa bahay. Ayoko siyang sanayin ba na mga ganyan, pagkagaling sa school, eh, laro sa labas, ganon, baka masanay nga naman, hindi na makapag, ano, stay ng bahay ng matagal, ganon. Pinapatalon-talon ko pa siya. Akala niya nag-ano ako, nag-take ng picture eh. <laughs> Take nga naman. Ito na yung mga kuha ko, guys. So, diba? Simpleng picture lang yan, guys. Para lang may upload dito, <laughs> chor. So, tapos na po yung kanilang second quarter test. So, good, good naman. Maganda naman yung kinalabasan. Nagsumikap naman yung batang mag-aral. Tsaka hindi ako nahirapan sa kanyang magturo, guys. Talagang porsigido talaga siyang, ano, mag-aral ng mabuti. Sana nga, no? Sana nga isa siyang, ano, isa siyang mabait na bata, estudyante, dedicated talaga sa pag-aaral, masipag, ganon. Sana lalaki siyang mabait tulad ko, char. So, that's all for today, guys. Bye.